So, ayan guys, tapos na tayong maglinis. Nasuklayan na rin natin si Choco. Kaso tingnan mong ginawa sa tali niya, oh. Nakalaylay na naman. Shh! Akin na nga yung tali mo. At ngangat-ngatin mo na naman yan. Mm. Ayan. Wala ka ng tali, oh. Mukha ka na namang owl. Oh. Nako, dapat talaga sa'yo kalbo eh. Mm. Mamaya pa si ate. Huwag kang maingay dyan. Irereklamo tayo ng kapitbahay. Ikaw lang maingay dyan. Choco, huwag maingay ha. Papagod si mama. Tapos na akong maglinis guys. Kaso ayan, makulimlim pa rin. Biglang umulan na naman. Ayan. Kaya itong si Accel ay tinakpan ko muna. Bedsheet ang pinantakip ko dun sa kanyang kulungan. Hindi naman siya mababasa dyan kasi may bubong naman. Kaso pag malakas ang hangin, umaambon. Kaya nilalagyan ko siya ng takip. Yan. Malakas kasi ang hangin eh. Yan. Sila, andito sila sa loob. Kasi hindi sila pwedeng magsama-sama ng tatay nila. Kasi ang tatay nila ay may toyo. Nananakmal ng pagkalimbawang nasanggi-sanggi lang siya. Siguro, meron na siyang arthritis. Nagagalit. Nananakmal. Ayan si Haba ang lagi niyang sinasakmal. Haba! Psst! Hindi ka namamansin ha. Nagmamarites ka na naman sa labas. May naririnig kasi siyang nag-uusap sa labas. Ayan si Choco oh. Choking! Mamaya pa si ate. Ayan oh. Ang kalat lang dito sa bahay namin guys. Kala mo dito sa bahay namin ay laging may uh, bata kasi may bola. Mga nagkalat na bola. Ayan oh. Binabantayan niya. Maraming kulay yan eh. May pula, may green, may blue. Mahilig kasi si Choco sa bola. Tsaka yung ngat-ngati na yun na malaki. Ni inaano niya yan eh. Dinadala-dala kung saan-saan. Kanina niligpit ko yan, kinuha na naman niya. Hinahayaan ko na lang para maglaro siya kasi wala naman siyang kalaro oh. Yung tali ko talagang wala na. Kakasuklay mo lang ah, mukha ka na namang yagit. Choco. Mukha ka na namang yagit. Hmm. Kamukha mo, kakulay mo na yung pads mo. Yan. Pag may aso kayo guys, kahit kalilinis mo lang, bigla-bigla may iihi, may dudumi, siyempre lilinisin mo kaagad. Kasi, ang ihi guys, kapag natuyo sa semento at uminit ang panahon, masangsang ang amoy, sobrang baho. Masahol pa sa mapanghi at saka talagang humahalimuyak ang amoy. Clover!
Kaya bawat ihi nila dyan sa simento sa may labahan, eh, binabalde ko kaagad. Kaya ang laki ng bill namin lagi sa tubig. Kasi hindi ako nagtitipid sa paglilinis dahil ayokong makaistorbo sa kapitbahay. Minsan nga, siyempre yung sa mga labas-labas, umaalis nga ang mga, marami kasing galang aso eh. Eh pag sa kalsada, umiihi sila. Sumisingaw yun, mabaho. Kaya ako ayoko ng ganon. Pakiramdam ko pumapasok sa loob ng bahay ang amoy. Kaya lagi kong nilalagyan ng sabon ng aking panglinis, sabon, Zonrox, sa may labahan para pag uminit man, walang ihi na sisingaw. Kasi parang ano eh, masangsang talaga. Hindi mo malaman kung amoy paa o ano, mabaho. Yan. Andito lang kami. Umuulan. Lalabas sana kami kanina ni Haba kaso ang lakas ng ulan kaninang umaga guys. Talagang ang lakas ng ulan. Kala ko nga eh, hindi titigil eh kasi medyo sobrang dilim. Yan. Hindi na nila naubos yung pagkain nila. Oh. Hindi kasi ako nakapagluto guys kasi nga naglinis ako maghapon. Tapos dog food lang talagang pinakain ko sa kanila. Eh pagka pure dog food lang yan, kinakain naman nila kaso ayan may mga tira-tira. Ayan. May mga tira-tira oh. Hindi nila inuubos. Pero pag may ulam yan, masarap ang ulam. Kunyari adobo, nilaga, kaya may atay. Ay, ubos yan, walang matitira. Kumbaga, dog food na nga siya, may ulam pa. So kung bumili yung pang ano eh, yung pang powder dyan sa pagkain nila para ganahan silang kumain. Kaso doble-doble, may ulam na, may ganun pa. So, wag na muna, may vitamins naman sila eh. Di ba, Choco? Ang siga-siga mo. Mm. Ang kapal na ng balahibo mo, hindi ka makakalabas dyan. Yan ang purpose ko guys kung bakit nilalagyan ko ng harang dyan. Kasi ayaw kong palabasin si Choco dyan sa may labahan. Ayan o. Wala na palang laman kaya hindi na lumalabas yung tubig. Ganyan siya kapag ka wala nang laman na tubig. Kahit na may konting laman pa siya, mga isang daliri, hindi na siya umaandar. Pero hindi naman siya lobat. Wala nga lang laman tubig. Ganyan siya. Ang kagandahan nito guys pala, kasi meron siyang filter sa loob. Ayan. May filter siya. Yan. Palitan na rin yung filter. May nabibili niyan filter. Kaya malinis talaga ang inumin ng mga alaga natin. Yan. May kamahalan pero worth it naman. Malinis talaga siya.
Tsaka stainless yung ibabaw. No? Clover, ang lakas nyo kasing uminom eh. Kaya ang bilis maubos ang gastos natin sa mineral. Mineral din kasi ang nilalagay ko dyan guys kasi pag tubig galing gripo, mas madaling mamula yung filter niya. Kasi hindi ko alam kung bakit. Basta kung minsan kasi yung tulo ng gripo namin dito ay medyo brown. Parang laging may nililinis. Kaya mineral lang nilalagay ko dyan sa inumin nila. Kaya sila ay walang kaproblema-problema sa tiyan. Ang problema lang nitong mga to, yung bibig nilang walang tigil sa kain. <laughs> Yan siya ba, oh, nabusog na naman. Kaya, excuse me. Bangbang, busog ka na naman. Yan, basta nabusog yan, kung saan yan nabusog, doon na yan tutumba. Mm. Busog ka na naman. Mm, ayan. So, kahit papano guys, kahit na medyo nagmahal ang bigas, lahat na lang nagmahal, ang pagkain ng aso ay laging puno ang lagayan nila. Yan. Ang mga dog food nila, holistic yan guys. Gusto ko nga makatuklas ng medyo mura-murang dog food, kaso nga lang, pag binabago ko yung dog food nila, medyo nagbabasa ang poop nila, kaya binabalik ko na naman sa holistic. Siguro dapat wag bibiglain. May napanood kasi ako, wag daw dapat biglain ang pagpapalit ng dog food. Kaya itatry ko sa susunod. Pero okay na talaga ako sana dyan. Medyo mahal nga lang yan. Kulang-kulang dalawang daan ng isang kilo. No? Pungging, mas mahal pa sa bigas. Mm. Ang limang kilo ay kulang-kulang isang libo. Siguro twenty na lang ang sukli. Kaya medyo masarap siguro yan. Hindi ko pa natitikman. Masarap ba yung dog food nyo, Clover? <laughs> Masarap. Ayan ang nanay nilang lahat. Oh. Inampon ko yan siguro mga eight months old. Kasi nga sobrang dami na raw ng tao ng aso ng may-ari niyan. Hindi na kayang alagaan. Eh ayaw namang ipamigay sa iba. Kaya kung walang namimigay ng aso, wala sana akong aso. Wala akong ganito. Kaya kayo guys, kung may nagpaampon sa inyong aso, isipin niyo munang mabuti kasi ang pag-aaso ay isang obligasyon. Kumbaga hindi doon natatapos sa inampon nyo lang dahil cute. Kundi yan ay may kaakibat na Obligasyon, gastos, bulsa, dapat prepared ka. Ayan o, mga busog o. Basta mga busog. Tahimik. Ayan. Ito lang si Kisa ang kumakain. Ayan o. Si Kisame guys ay ayaw ng wet. Yung dry talaga ang gusto niya. Dry na pellet. Kaya ang pagkain niya ay dalawang klase lang. Yung cat care at saka yung royal cannin. Kasi nga nagkaroon siya ng bato sa kidney. Dahil sa mga kinakain niyang, hindi naman siya kumakain ng table food eh. Since na inampon ko siya, uh, hindi na talaga siya kumakain ng table food. Sa lahat dito, siya lang ang talagang cat food na talaga. Kaya hindi ko alam kung ba't pa nagkaroon ng kidney. Eh, pagkain naman ng pusa ang kinakain niya. Yan. Mga busog. Yan, si Choco tumigil na sa pagkahol, napagod na. Ito ang pinakapahinga ko guys, sa trabahong bahay. Yan, pakainin sila, linisin, maglinis, maglinis ng maglinis ng maglinis. Yan. Paliliguan ko sana sila ngayon, schedule nila ng ligo, kaso nga umuulan, medyo malamig. Kaya saka na muna. Total, dito lang naman sila sa loob ng bahay, di naman sila lumalabas. Kaya, kumbaga hindi naman sila marumi. Yan. Yan ang aking kwento sa pag-aaso na talagang yung mga asong yan ay aking ampon. Hindi ako bumili ng aso guys. Yan namang si, si, si Choco, anak ng aso ng kaibigan ko yan. Nasa dami ng kanyang Shih Tzu. Nirehome na niya yung mga anak ng kanyang Shih Tzu kasi hindi naman sinasadyang nabuntis din ng kapwa Shih Tzu yung kanyang Shih Tzu. Shih Tzu ng kapatid niya yun. Kaya nirehome na niya kasi nagkaroon ng apat na anak. Ayan si Choco. Inampon ko rin. Kaya puro ampon yan guys. Wala akong bili. Pero kapag nagkakasakit yan guys, sobrang laki ng gastos. Kaya para na rin akong bumili. Yan. Kaya kayo, kung kayo ay mahilig magbakasyon, huwag na kayong mag-aso. Kasi ako mula nung nagkaroon ako ng aso, hindi na ako makapagbakasyon guys, promise. Hindi na kami makapagbakasyon ng anak ko dahil walang maiiwan sa aso. Yan. Ay kung meron man, halimbawa man, nung nagbagyo ang anak ko, hindi ako nakasama, siya lang kasi wala ngang maiiwan sa aso. Kung magbabakasyon man ay paisa-isa. Wala na kaming bonding moment. Meron man, dito lang sa malalapit, sa mga mall dito sa malalapit. Pero kung sabihin probinsya, dalawa kami, hindi pwede. Mga tatlong araw, mga one week, ganyan. Ay nako, paano na tong mga aso na ito? Hin wala naman kaming mapakiusapan na kahit bayaran mo kasi takot sila sa aso.
Hindi naman namin afford na ikuha sila ng hotel. Di ba may dog hotel guys? Di naman namin kayang ipasok yan sa dog hotel kasi libo-libo ang bayad. Eh, ilan yan? Anim. O, di ba? Eh, per day nila magkano? Mm. Tapos may nababalita pang namatay dahil pinatayan ng aircon. Siguro mainit na heat stroke, o, di ba? Mahirap ipagkatiwala ang mga alaga guys, lalo kung mahal mo na yung mga alaga mo. Shh, Clover, wag kakahol. Wag kakahol, marites ka. So, ayan ang update ko guys. Dito lang kami sa loob ng bahay dahil umuulan. Umuulan na naman dito sa amin. Eh, may bagyong Goring kaya dito lang talaga kami. Bye-bye guys. Salamat sa panonood.